In the islands of Mindanao, isang marikit ang matatanaw. Bihis sa kulay na lilak, bumabati ng may galak.
Walo hanggang labindalawa ang mga talulot niyang kaakit-akit sa mata. May purple dots na tila pekas, tunay na taglay niya ang one-of-a-kind na petals.
Velvety and smooth ang kanyang texture na nagpapalitaw sa kanyang taglay na madalas na elegante ang atake, mapapasabi ka na lang ng very demure.
Lumaki siya bilang epiphyte, makikita sa mga punong matataas ang height. Ang petals at sepals niya ay symmetrical, tunay ngang katangi-tanging obra ng Maykapal.
Hugis strap ang kanyang mga dahon, arranged alternately and looking very healthy. Makintab rin na luntian ang kulay na para bang sa kanya lagi ay nakabantay.
Found in dipterocarp trees below five hundred meters elevations. Namumukadkad rin ito sa mga lugar na may tropical conditions. Bukod tangi ito sa Davao, Cotabato, and Zamboanga provinces. Standing out with quite a magnificence.
Hindi maitatanggi ang kanyang beauty, maituturing na symbol of modesty. Tila mahiwagang diwata, masyadong misteryoso. Labis pa kung sambahin ng mga bagobo.
Mistulang bituin sa kagubatang madilim, ang ngalan niya ay Waling-Waling. Nakatanim sa puso ng kagubatan, presensya niya ay tanda ng malusog na kapaligiran.
Laging naghihintay ang mga tangkay nitong matayog para sa mga paru-paro at bubuyog. Sa mga pagdiriwang, ito rin ay masisilayan. Ginagamit na disenyo dahil sa angking kagandahan.
Marikit?
Makulay?
Huh?
Maganda?
Maganda?
Ah, siya pala ay isang reyna. Ang reyna ng mga orkidya, si Waling-Waling. Isang magandang paksa sa sining.
Tinaguriang Queen of Philippine Orchids because she can produce new orchid hybrids. Waling-Waling can live on her own as long as she stays in her home.
Ngunit waling-waling, nauulinigan mo ba ang bawat paghinga na may halong pangamba? Winawari hanggang kailan ka makikita?
Ang kagubatan mong tahanan, pinapalitan ng konkretong daanan. Habang tumataas ang mga gusali, ang mga tangkay mo na may binabali.
Sa bawat hugot ng ugat, malaki ang naiiwan na lamat sa waling-waling na nagbabadya na lamang maging isang alamat.
O ano na? Tuluyan na bang nasilaw? Hindi sa kagandahan kundi sa kasakiman, unti-unti sinisira ang pinagpalang kaharian.
Kamahalan, kumakalabit ang mga kamay sa iyo. Ngunit ang iyong talulot, dahan-dahang tumitiklop, dala ng pagtatampo.
Hindi na ba muling mamumukadkad? Tuluyan na bang mabubura sa mapa ang nakatanim na ganda? Isang katakot-takot na bangungot kung ika'y mababaon na lamang sa limot.
Waling-waling, isang tabi ang kawalan ng pag-asa. Will make a way para manatili ang iyong ganda. Hindi hahayaan na ika'y makita sa listahan ng I U C N bilang extinct na.
Listen everyone! Kaya natin itong gawan ng paraan.
Hindi pa huli ang lahat. Sanayin ang sarili at magsiyasat. Lagi't laging itatak sa isipan na tayo lamang ang may kakayahan.
Kakayahan na protektahan at alagaan, waling-waling na ating kinagisnan. Hindi hahayaang mawala ang binhi, sisiguraduhin aabutin ito ng susunod na salinan. Bigyan mo sana ng pagkakataon, waling-waling.
Muling ipasilip ang iyong pagsayaw sa hangin.